twenty-nine verse three. Sige.
Ngunit pinaghiwalay ng inyong mga kasamaan kayo at ang inyong Diyos, at ang inyong mga kasalanan ay siyang nagkubli ng kanyang mukha sa inyo. Ano pa't siya'y hindi nakikinig?
Di ba, no? Ang liwanag. Pagka tayo pala ay may kasalanan, nakukublihan. Hindi makarating sa Diyos ang ating dalangin. Kaya sila noon natalo. Bakit? Ay, kinubli nila dahil sa kasalanan, nakublihan, hindi malala. Kita mo, Brother Himor, ano yung pagka ang bayan, parang may murmur sila doon sa kay Moises dati, ang hal- haliging ulap lumalayo. Di ba? May mga palatandaan. Kahit nakita na nila ang kababalaghan ng Diyos, ngunit sila pa rin ay patuloy na gumagawa ng katigasan ng ulo, kasalanan. Yan ang sinabi ng Diyos na ang bayang ito ay matitigas ang ulo. Kagaya sa atin ngayon, kahit naririnig na natin ang uh, salita ng Diyos, alam na natin yung utos ng Diyos, eh binabaliwala natin. Gumagawa pa rin natin yung kagaya na huwag mong sambahin ang mga uh, rebulto, di ba no? Kahit larawan ng tao, larawan ng nasa taas ng langit. Pero anong ginagawa ng iba ngayon? Patuloy pa rin silang nagluluhod. Yun ang kalaban na mortal ng Diyos. Matinding kalaban. Ayaw talaga ng Diyos na ang ating isipan ay magumon sa mga kaaway ng Diyos. Kasi ang kaaway, ang sinabi sa, uh, ito na lang, na isang talata pa, sa Gawa chapter twenty verse twenty-nine and thirty. Sige, Sister Albi. Ito yung sa ating kapanahonan ngayon. Ito yung bantayan natin. Gawa chapter twenty verse twenty-nine hanggang thirty.
Alam ko na pag-alis ko ay papasok sa kalagitnaan ninyo ang mababangis na asong gubat na walang patawad sa kawan. At lilitaw mula sa inyo na ring kasamahan ang mga taong magsasalita ng mga bagay na lihis upang akitin ang mga alagad na sumunod sa kanila.
Kita niyo po, ano? Na mayroong magsasilitaw na kaga dito pa rin sa atin. Alam niyo po mga kapatid, ito yung ating bantayan sa panahon ngayon, na hindi tayo matisod. Yan. Ito ay ibinilin ni Apostol Pablo sa atin na mayroong magsisilitaw. Kaya ang kaaway, sinabi sa leksyon, dito sa loob. <laughs> Di ba? Kaya hanggang sa ating panahon ngayon, napakatindi ang kaaway ng Diyos. Kumikilos talaga paano madaya ng kaaway. Kaya purihin ng Diyos na ito ay pinapaalala sa atin sa ating leksyon. Sige.
Dahil wala na pong oras, no?